Magandang umaga, mga kananay. May order na naman ako i-deliver, mga kananay. I-deliver ko na siya ngayong umaga, mga kananay, kasi hinihintay na niya ito. Samahan niyo ako mag-deliver, mga kananay. Ayan, mga kananay, andito na ako sa kalsada, mga kananay, para i-deliver itong ano, order ng umorder sa akin. <laughs> Kalan ito, mga kananay. Ayan, mga kananay, ano, masama ang panahon ngayon, mga kananay. Oh, naambon-ambon na. Lalakad lang ako, mga kananay, kasi dito lang naman to sa barangay namin. Purok 5 kami, yung hahatiran ko ay Purok 6. Masama ang panahon ngayon, mga kananay. Nandito na ako sa labasan nila, mga kananay. Papasok ako dito. Sana walang aso. Kuya, walang aso dito, kuya? Kuya. Sana walang aso. Papasok ako dito kasi nandito sa looban yung bahay nila. Medyo malakas-lakas ng ambon, mga kananay. Nandito na ako sa bahay nila. Tao po. Nandito na ako. Ha? Ay, simyento na pala yung ano mo. May ano na yung... Teka lang, teka lang. Titiklopin ko lang yung payong ko. Ayan, mga kananay, na i-deliver ko na, hindi ko na pinakita yung pagpasok ko dun sa loob ng bahay nila, mga kananay. Tapos nag-ano na rin pala siya, mga kananay, nag-down na rin siya sa akin ng 500, mga kananay. Ang laki ng down sa akin. Ayan, pauwi na ako. Ayan, sige te, samahan mo na rin ng ano, RC.
Ito?
Ayan, mga kananay, may nadaanan ako dito na nagtitinda ng mga soft drinks. Nagtitinda siya ng wholesale ng mga kung ano-ano. At saka isang Milo, kumuha ako ng isang Milo. Ayan, kasi wala na akong Milo doon, mga kananay.
Ano ba?
Nasa iyo na yung lima, te, na? Yan lang, te, at saka itong Milo. Ayan, mga kananay, habang pauwi ako kanina galing sa pagdi-deliver, mga kananay, may nadaanan akong nagtitinda ng mga ganito. Kaya napabili ako, mga kananay, kasi wala na akong RC at saka yung itong lemon. Magandang umaga, mga kasari. Ito nga pala yung mga pinamili ko kagabi. Bumili ako ng anim na bote na mantika. Tapos isang kahang Camel, isang kahang Fortune, Fortune Light, at saka kalahating Thai na creamy white. Isang haba na kapeng stick, pero ito na lang natira, mga kasari, oh. Kasi maraming bumili kanina madaling araw. Tapos isang Thai na ano, swak.
Tapos kanto na chili mansi, apat. Tapos kalamansi, apat din. Tapos sweet and spicy, apat din. Ayan. Yan lang yung pinamili ko kagabi, mga kasari. Na bibili rin sana akong itlog kagabi, mga kasari. Kaso nga lang, wala pa silang itlog. Hindi pa dumating yung itlog na ino-order nila. Kaya wala akong nabiling itlog kagabi, mga kasari. Kaya ang ginawa ko, mga kasari, may maibenta lang ako sa mga customer. Bumili ako sa tindahan ng 10 piraso. Kahit wala akong tutubuin, may maibigay lang ako sa mga customer ko kasi kailangan kasi sa madaling araw. Tapos, umorder din ako nito, mga kasari, o yung pangbutas sa chichirya. Ayan. Meron kasi akong, mga kasari, pangbutas ko sa chichirya, yung ginagamit sa ano, sa school, yung dalawang ano, yung sa bond paper. Kaya bumili ako nito isa. Kasi mas maganda to pangbutas sa chichirya. Tapos may parcel ako dito dumating kahapon, mga kasari. Ano ito, cotton buds. Bumili ako ng dalawang balot. Ang isang balot ay 20 piraso ang laman. Dalawang balot na binili ko, mga kasari, kasi inuubos ko yung pera ko dun sa Shopee Pay. May pera kasi ako dun sa Shopee Pay na yung binalik kong tauban ng pinggan. Tauban ng pinggan, mga kasari, na binalik namin. Ayan, mga kasari. Napadami tuloy ako ng order, mga kasari, kasi wala akong maisip na ano, orderin. Ayan. Eh, na-order kasi kami ng ano, mga kasari, face mask. Wala kasing free shipping kaya mahirap makakuha ng free shipping ngayon, mga kasari. Tapos ano, pag kumuha ka ng walang free shipping, yung tubo mo mauuwi lang sa free shipping pag umorder kami ng ano, pag walang free shipping, kaya hindi na lang muna kami umorder. Kaya napilitan ako umorder nitong dalawang pirasong ito. Ayan. Kasi ito may free shipping ito pag ito ang in-order namin. Ayan, na-stock tuloy. Marami tuloy akong stock ngayon ng cotton buds. 20 piraso kasi laman nito isang balot. Ayan. Inuubos ko kasi yung sa shipping free ko, ay, sa Shopee Pay ko, mga kasari, kasi gawa ng puhunan ko yun dun sa mga ano, sa mga gamit sa bahay.